Hello guys, sorry kung ngayon lang ako makakapag-upload ng video kasi nga almost three years na akong, ay three years, three months, tatlong buwan na akong hindi nakakapag-vlog because nasira ang phone ko na L C D. So, okay na siya. September two pinaayos. So, thank you kay Mama and Papa. So, may nag-order pala yung, yung pinsan ko. Diba bumili ako sa tindahan. Tapos, nakita niya ko, sabi niya, Betsy, ito yung sul-, eh, bet, sabi niya, Betsy, ito sulat, ano, yung order ko nga pala sa'yo. Tapos yan, basahin natin kung ano to. My order. Three Lomo Beanie and the holographic Lomo. Thanks. Okay. So first guys, three beanie. Ang tinutukoy niya guys is ito, beanie na holographic din. Yan siya. Kaya bubunot tayo. Yan siya guys. Jollibee beanie. Yan. Tatlo yan ah. Si Gwen. Joanna. Oh, si Mika. Okay. So next, three holographic Lomo card. So actually guys, holographic rin naman to kasi kasi lang na-request niya beanie. Wala siya naman siyang na-request sa pangalawa na kung anong kung anong K-pop. So tignan nyo. And holographic Lomo three. Tatlo rin. Kaya, let's go. Yan. Ito na lang. Sabi nung seller, ngayon daw darating yung order kong fake nails, but it's on way. Sabi niya, September four or seven. Ngayon seven na. September four, hindi dumating. Tapos ngayon wala pa rin dumating. O A.
So, nakita niyo naman siya guys. Yan siya. Yan guys. Ayan. X O. So, eto guys yung order niya lahat. So, ano. Yan. Freebies time. So, mag-freebies na din tayo ng Lomo card. Actually, mamaya na. So, gusto niya guys ng... Actually, gusto niya ng yung hinihingi niya sa akin ng Chromie, Chromie sticker. Yan. To. Kinukulit niya ako guys. Sabi ko, ano, pang business ko to. So, ididikit ko sa mga business ko. Pero wala. Napilitan. Yan siya guys. So, lima lang. Actually guys, yun na siya. Unti na lang. Yan. Balik na natin. Kung namimiss nyo guys yung mga ganito kong sticker, comment lang kayo. And bibili ako. So, ayan siya. five to guys ah. And guys, mag-free rin tayo sa kanya guys.
Ito na yung charger dito.
Na to.
Yung charger dito. Ha?
And guys, yan, yung mga gustong stickers niya lang. And ito. Nawala ang takip niya guys.
Oh, bilang ko na oh.
Yan guys. Yan, yan siya.
Ha?
Kaya pansin niyo guys yung maingay. And she, so,
Charger ko bilang ko na oh.
free tayo sa kanya ulit ng isang Jollibee pin.
So, yun lang guys. Bibili pa ako ng box. So, kung you guys gusto magpa-fake order, dyan lang sa ano, comment section. Tutuparin ko. Bye-bye!